Nanay, ha? Naaalala mo ba si Noet, kaibigan ko yon? Kaklase ko. Naaalala ko. Kamusta siya? Nagkaroon siya ng baby. Gusto niya akong maging ninang ng anak niya. Aakyat ako sa Saigon isang araw bukas. Tapos babalik ako. Sige, ingat ka. Huwag kang maglibot. Matanda na ako, hindi ako baby. Pupunta ako sa Saigon bukas, so pupunta ka rin. Sumama ka sa akin. Ate, anong ginagawa mo sa Saigon? Well, may gagawin ako. Gusto kong bumili ng hindi ko mabibili dito. Tita, anong nangyayari? Hindi kita nakitang pumunta kahit saan. Aba, bago yun, wala akong balakang. Sobra na, alam mo na. Huwag mo akong tanungin. Ha? May mali ba sa kanya? Parang kakaiba siya. Bantayan mo siya, naiintindihan mo. Hindi niya alam ang daan papunta doon at madaling mawala. Alam ko, Mom. Ah, isinara ko ang gate. Oo. Hindi ako takot sa multo. Anong ginagawa mo dito?
Naparito ako para hanapin ka.
Anong mali?
Siyempre may sasabihin ako sa'yo.
Magsabi ka lang, isinara ko na ang pinto at natulog.
Pakiusap ko, makinig ka sa akin. Babalik ako. Miss na kita.
Hey. Hindi kita binibiro. Hindi kita gusto. Huwag ka nang ganyan.
Okay lang kung hindi mo ako gusto, hangga't hindi mo gusto ang isang tao.
Huwag ka na magsalita. Tapos ka na ba? Ano pa? Umuwi ka na, isinara ko ang gate para matulog. Pumunta ka. Pumunta ka. Bilisan mo.
Tita, saan ka pupunta? Ihahatid kita tapos isasama ko ang kaibigan ko.
Ko.
Ito ay napakatagal. Pumunta ka na lang sa negosyo mo. Ako na ang bahala sa sarili ko. Tapos dito tayo magkita. Hindi ito gumagana. Hindi mo alam ang daan. Diyos ko. Hindi ako bata. Sige na, baka malate ka. Oo. Sinong binibisita mo? Sabihin mo sa akin. Naalala ko wala kang kaibigan dito. Hoy, bakit alam mong wala akong kaibigan sa bayan? Huwag mo akong hamakin. Marami akong kaibigan dito. Hindi ko sinasadya yon. Nag-aalala ako sa'yo. Kaya kong alagaan ang sarili ko. Kung hindi ka pupunta ngayon, mahuhuli ka. Pumunta ka. Magkita tayo sa alas tres ng hapon. Alam ko. Alam ko. Pupunta ako. Ay, tita, kung pupunta ka dito nang hindi mo ako nakikita. Alam ko. Tandaan na mag-ingat. Napakadelikado dito. Alam ko na, huwag mo nang banggitin. Kaya kung alagaan ang sarili ko, huwag kang mag-alala. Oo. Umalis ka, tumigil ka sa pagtayo dyan, baka malate ka. Pupunta. Oo.
Nakarating na kami.
Dapat tama ka.
Tama yan.
Salamat.
Salamat. Salamat.
Salamat. Ang pagpunta dito ay magiging isang bagong tao. Mahabang binti, magandang hitsura. Diyos ko, mahal ko ito. Iligtas mo ako, magnakaw. Magnakaw, iligtas mo ako, magnakaw. Mangyaring tulungan ako, ibalik sa akin ang pera. Bayaran mo ako. Wala akong pera para maging maganda. Kung hindi ako maganda, walang magpapakasal sa akin. Saan siya pupunta?
Ay dahil sa akin. Gusto ko kasi maging maganda, kaya pala nawalan ako ng pera. Nawala ko ang lahat ngayon. Nasiyahan ka ba? Ano ang tinitignan mo? Ang Saigon ay kasing laki nito. Ngayon, saan ko hahanapin ang bag na ito? Lahat ng tao sa kanayunan. Nanghiram ako ng pera para sa plastic surgery. Ninakawan ako ng pera. How dare I look at mukha ng iba? Pera ko. Ilang taon na akong nakaipon. Pinaghirapan kong makuha ang perang iyon.
Kumusta? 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 Sinong tumawag ng walang sinasabi? Magsalita ka, ang ingay. Eto ako. Sabihin mo ang gusto mong sabihin.
Busy ka ba? Sa tingin mo marami akong oras. Tumawag ako para ipaalam. Sa tingin mo ba may halaga ka? I swear, hindi na ako magpapakita sa harap mo. Ilayo ka sa mata.
Ah. Ano ang nangyayari? Bakit ako nagmumura? Wala akong ginawa. Sino? Nga. Tawag niya at sinumpaan ako. Oh. Huwag kang malungkot, ang dami niyang pagmumura. Iyan ay maraming pag-ibig. Kahit sino kayang mahalin ako, hangga't hindi siya. Diyos, magtrabaho ka na.
Hindi ko alam kung nakauwi na siya, para tawagan ako at tanungin. Hello, nakikinig ako. Ay. Nakauwi ka na ba, Mom? Hindi. Anong problema mo? Ilang oras ko na siyang hinihintay at hindi pa bumabalik. Diyos ko. Tatawagan ko siya. Tumawag na ako. At walang signal ang phone niya. Diyos ko. Ngayon gawin ang saw. Subukan mong tumingin sa paligid.
Five. Five. Hey five. Nawala si nga at may A sa Saigon.
Ano?
Tumawag may nga ngunit hindi niya magawa. Ano ang nangyayari? Nag-aalala ako.
Ah, tinawag niya lang ako. Parang kakaiba siya.
Pero anong pinagsasabi mo?
Bigla niya akong sinumpa. Upang buod, magsabi ng mga salitang mahirap pakinggan.
Baka masama ang iniisip niya. May gagawin siyang masama. Takot ako.
Hinahanap, tara hanapin natin siya.
Sumama ka sa akin.
Hindi pwede. Hindi, manatili ka sa bahay. Panoorin ang telepono. Maaaring tumawag muli. Tapos tawagan mo ako, babalik ako. Pupunta kami ni Min. Alam niya ang daan sa Saigon. Halika, Min. Oo, tara na.
Salamat. Ay nawala. Ito ay nawala. Tita, tita.
Babae, bakit ka nakaupo dito?
Wala akong pakialam. Sa labas ng paraan.
Nakikita kitang mag-isa. Gusto kitang mapasaya. Sumama ka sa akin at hindi ka malulungkot.
Anong ginagawa mo? Sisiga ako.
Sumigaw ka. Ako ang boyfriend mo. Sumama ka sa akin. Masakit. Ang lakas ng loob mong kagatin ako. Ano ito? Ano? Nirape mo ang isang babae? Sige. Ayos ka lang ba? Ayos ka lang ba?
Uncle Five, tita ko.
Alam ko. Sinabi sa akin ng nanay mo, kaya pumunta ako dito. Mangyaring umupo dito, at hintayin mo siya. Hinanap namin siya ni Min. Hindi, Uncle Five. Dumidilim na, delikado sa Saigon. Kung iiwan mo siya mag-isa dito, delikado yan. O baka nandito ka ngayon. Eh, hayaan mo akong hanapin siya. Nakalimutan kong sabihin sa'yo, alam ko ang lugar na yon, kanyang tinitirhan. Pupunta ako doon, para mahanap siya. Kung pupunta siya dito, pagkatapos ay ipaalam sa akin. Tara na, tara na, halika na.
Tara na.
Manatili ka rito, huwag kang gumalaw. Tumigil ka sa pagsasalita, naiintindihan ko.
Ate, tanungin kita. May isang pandak na babae na may bowtie sa ulo. Nakikita mo ba? Babalik ba ang taong iyon? Hindi ko siya nakita sa likod.
Hindi mo ba nakikita?
Hindi.
Salamat.
Oo.
Hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Bumalik tayo sa dating lugar.
Oo.
Saan pupunta si tita? Hindi niya alam ang daan patungo sa Saigon. Sinabi ba niya kung saan siya pupunta?
Tanong ko, pero hindi siya sumasagot.
Bakit siya umalis nang hindi sinasabi sa lahat?
Ha, bakit nandito si Five? Nakalimutan kong makipagkita kay May dito.
Nga nga. Nasaan ka? Nauubusan na ako ng pasensya.
Hoy, malaking tiyan tatay. Anong ginagawa mo dito? Ano ang inirereklamo mo?
Diyos ko, nga, saan ka nanggaling? Masyado mong kinakabahan ng mga tao.
Hey, matanda na ako, hindi baby. Bakit ka nandito?
Sa tingin ko gusto mong gumawa ng isang bagay na hindi maganda, hinahanap kita. Sige. Tatawagan ko sina Chomin at Mai at ipaalam sa kanila. Mai. Balik tayo. Ano, nakilala ko na siya. Bumalik sa dating lugar, sa parke. Hey nga. Nakakain ka na ba? Nga, umupo ka dito. Nga, nagugutom ka ba? Gusto mo bang kumain o uminom?
Hey. Bakit hindi mo itanong kung bakit ako nandito?
Kung gusto mong kausapin, automatiko mong sasabihin. Kung tahimik ka, ibig sabihin ayaw mong magsalita. Tanong ko pero hindi ka sumasagot.
Tita. Tita.
Saan ka pumunta? Nag-aalala ang mga tao.
Nag-aalala ako. Bakit hindi kita matawagan?
Saan ka pumunta?
Kasi nawalan ng baterya ang phone ko. Nasaan ang bag mo? Ito ay nawala.
Diyos ko, ano? Bakit ito nawala? May pera ba sa bag na yon?
Maraming pera ang naipon. Hindi.
Ano ang?
Hindi. Napakakaunting pera. Nawala ko lang yung phone. With some stuff. Ito ay wala. Gusto ko sanang sumama sa kanya pero hindi niya ako pinayagan. Buti na lang at okay ka.
Ayos lang. Ito ay nawala. Maswerte. Sa kabutihang palad, ligtas ka. Ngayon. Huli na yata. Walang magbabalik sa atin ngayon. Huli na. Mayroon akong ganitong paraan. Tiyo Lima, Mai, nga, pumunta lahat sa bahay ko.
Maabala ang iyong mga magulang.
Ito ay wala. Isipin mo na lang, inimbitahan ko ang lahat sa aking bahay. Bisitahin.
Abalahin ka rin.
Hindi hindi. Ayos lang. Lumabas ka doon at sumakay ng taxi papunta sa bahay ko. Nanonood ako noon ng telebisyon, at alam ko yon. On the internet. May plastic surgery. Tapos bigla silang namatay. Ang doktor ay hindi kwalipikado. Pagkatapos ay mawawala ang ebidensya. Sana nga ito. Walang magiging panganib.
Diyos ko, kapatid, bakit mo nasasabi yan? Ito ay walang galang.
Yan lang ang sinasabi ko.
Huwag makipagtalo. Nakikiusap ako na tumigil na kayong dalawa. Kumusta, nanay? Nahanap ko na siya.
Diyos ko, bakit hindi sa ibang lugar kundi doon?
Okay lang pumunta sa bahay ni Min. Mabuting tao din si Min. Bakit ayaw mo sa kanya?
Walang maganda. Gwapo lang siya. Hindi siya kasing galing ko. Tingnan mo ako. Magaling ako. Tama, ito ay hindi mas mahusay kaysa sa akin. Malapit na sa bahay ko, umuwi ka na.
Bumalik ka muna.
Oo, bumalik ka.
Wala kang maganda. Mayroon kang maraming masamang gawi. Bakit mahal na mahal kita?
Ano, Min? Saan ang bahay mo?
Ito ang aking bahay.
Nandito ka ba?
Oo, Diyos ko.
Oh my God! Bahay ba ito? Isa itong kastilyo.
Diyos ko, mukha kang masama. Kasing laki ng bahay ang bahay. Ano ang villa? Malaki ito.
Oo, tama. <laughs> Malaki.
Oh my God, bahay ito ng parents ko. Hindi ito sa akin. Well, ngayon pumasok ang lahat. Ang aking mga magulang ay madaling pakisamahan.
Min, nakabalik ka na ba?
Nasa bahay si Mama.
Ah, oo. Madam, bumalik na si Mister Min.
Uncle Five. Tita, Mai, anong ginagawa mo nakatayo dyan?
Min, bakit hindi mo sinabi sa akin na babalik ka?
Gusto kitang sorpresahin. Umuwi na tayo. Ay teka, nanay. Dinala ko ang lahat sa aking bahay. Ito si Uncle Five. Kilala mo naman siya, di ba? At ito si Tita nga sa tabi ng bahay ni Uncle Five. Si Mai ay pamangkin ni Tita nga.
Oo.
Hello Tito. Hello Ate.
Anyayahan ang lahat sa loob.
Oo. Tio Five, Tita nga, Mai.
Pasensya na po.
Oo.
Umuwi na tayo.
Pasok kayo sa loob.